Hmm? Magugustuhan na talaga ako ni Dungkoy nito. Kaya nga nagpa, ano ako nagpaganda para magkagusto si Dungkoy sa akin. Kaya ngayon, nandito na talaga. Oh, ang ganda ko na talaga. As in, ang ganda na.
Ha? Manang, ba't nagpaganda ka, ha? Himala, nagpaganda ka ngayon, ha? Ngayon lang kita nakita, may tinitipuan ka na siguro, no? Kaya nag nagkaganyan ka, no? Hala, maganda naman.
Hala, ano nangyari kay Manang? Ba't nagpaganda? Hala, na-inlove na si Manang. Na-inlove na talaga kay Dungkoy. Gumanda-ganda na siya, na nag-make up siya. Mm, di ba? Bongga. Naghimala, nag-make up siya.
Hmm. Angan ng tiguanga, eh. Malangan man buka ni mananapan ni. Nagpagwapa man, budlot magsimod ng buang. Pagkaalanganin yung maipit man sa taari. Ay, pa, maipit yung ta.
Hala, nagpagwapa ang anitan na ano, tiguang. Hmm, kana. Malaki talagang gusto niya kay Dungkoy, ha? Angi. <laughs> Ano ba yan? Nakakatawa siya. Pero maganda na.